Ay, ang puti naman. Ba't ang puti? <laughs> Ang puti ng mukha. <laughs> Ayan. Hi guys, Mami Park is here. So, uh, busy-busy kami today. Grabe, ang aga namin gumising. Umalis kami. Kumuha kami. Nag-renew ako ng lisensya, guys. So, ang ganda, ten years na. Kaya lang, wala pa ring I D. Kasi ito yung old I D ko. So, kumuha na kami ng lisensya ng daddy. Si daddy may lisensya na rin kasi six months na siya dito. And then, si Mami Park, ten years ang binigay sa akin ng L T O. Wala ako kasing uh, problema. Then, si daddy, five years. So, yun. So, tuwang-tuwa kami. Kasi dapat sa S M uh, Annex kami sa North magre-renew. Ang problema naman, si daddy, hindi siya pupwedeng i-process doon. Dapat daw sa main. So, kaya, uh, sabi nung in-advise sa amin nung nandoon na officer, better ma'am, doon ka na rin mag-renew. Kasi might possible na meron din na makukuhang I D. Kasi wala ngang temporary nga lang ang gagamitin, no? Bibigyan ka lang ng kopya. Ganyan, ganyan yung lalabas. So ako, bago ako na ganyan-ganyan, ayan, naputol tayo, no? So ayun nga, no, anuhin natin. Um, five years si daddy at ako ay ten years. Tapos, um, I can able to drive na four wheels kasi tama-tama din, no? Mag-aano tayo, mag, um, nag- mag-aaral tayong mag-drive, no? Wala lang kami talagang time. So, uh, baka Sabado, guys. Siguro, Teng, ano kaya maganda na mag-day off ka? Hindi ka po pwede mag... Balak kasi namin umalis ng Saturday. Saturday or Friday. May pupuntahan kaming mga supplier. Magda-drive kami ni Daddy. Then, ano, uh, yun nga. So, umalis kami today. So, successful ang aming lakad. Yun nga, sabi nga nung officer doon sa North, pumunta na nga kami ng main kasi yung sa situation ni Daddy. And doon na rin ako mag-renew. At uh, kung sakali man, ay uh, baka ma-issuehan ako ng I D card. Ang kaso, wala din pala sa main. So, mga one, one year pa siguro bago magkaroon. So, mababalita naman daw yan sa social media, sa T V. So, mag-wait-wait na lang. At kung saan ka nag-renew ng iyong lisensya, doon ka din magpapaprint ng iyong I D card. Okay? So, ang mahalaga, nakarenew na tayo kasi may expire na siya ng November twenty-four. Mami Park, November twenty-four ba birthday mo? Kala namin April. Hindi po, November twenty-four po. Sa birth certificate. No? Ayan. So, uh, syempre, nung pauwi na kami, syempre, nag-date-date pa kami ng daddy nyo. Uh, kumain muna kami. Sa totoo lang, <laughs> nakakatuwa. Hindi ganun ka-hassle yung uh, magpunta doon. So, pag pupunta kayo sa uh, L T O para mag-renew ng lisensya nyo, gawin nyo na muna online para mag-exam, no? So, manood kayo ng video na pupwede nyong uh, uh, makuhanan ng instruction kung paano ang gagawin. I am not going to vlog that, but I'm going to recommend you kung sino ang pwede nyong panoorin. Ipapap ko na lang siguro dyan, ano. May pinanood akong vlog kung paano ang ginawa, kung paano gagawin na maka, ano ka, magkaroon ka Magkaroon ko ng record online kay L T O, no? So, nag-exam na rin ako dito dahil ang kagandahan, meron tayong internet, may lapi tayo, nagawa ko lahat yan. At nakapasa ako in my first attempt ng pag-e-exam. So, huwag kayong matakot sa exam kasi unlimited, ano, pagka hindi kayo nakapasa, pwede nyo ulit, uh, ulitin, no? So, uh, na-print ko na, ipipinrint ko na din yung uh, pinaka-paper niya na nakapasa ako. And then, yun yung dinala ko. And dinala ko din yung supporting documents. Kasama na dyan yung ating uh, original na lisensya. And, syempre, Uh, kung may babaguhin, halimbawa address, magdala na kayo ng mga barangay, barangay clearance, something documents na nagagamit na legal na nagpapatunay na nagbago kayo ng address at doon na kayo nakatira. Kasi in my part, ang nangyari, uh, <clears throat> binago ko sa portal, hindi pala dapat ako ang magbabago noon. Ang magbabago pala noon ay nandun sa L T O. Sila ang may karapatang magbago noon at para iyon ang mai-print din sa iyong lisensya. So, ang ginawa na lang nila is, nanghingi sila sa akin ng uh, uh, papel na magpapatunay, no? Pwedeng siguro business permit, tapos andun na ka din naka-address, ganyan. So, wala akong dala kasi hindi ko naman alam. Buti na lang guys, uh, <clears throat> meron akong barangay clearance na kakukuha ko lang. Tapos, uh, sa messenger ko pa binatak yon kasi pinicturan ko. Tapos, buti na lang may pa-print doon sa L T O, doon malapit, mga nagtitinda ng mga kung ano-ano, ng mga makakain, ganyan, candy. Tapos meron silang uh, uh, services na po pwedeng magpa-print. Doon na i-print, tinanggap ng L T O at binago na nga rin ang address ko. So ang address ko ngayon ay dito na sa uh, bago namin na, nili- na nilipatan. Itong lugar na to na pinaghahanap buhayan namin. So nakakatuwa, napaka-smooth ng nangyari. So sabi nga namin, nasulit ang aming lakad. So nagastos ko lang, kung sa renewal lang nasa six hundred eighty-five, no? Kay Daddy ang nagastos niya ay around, magkano ba yung kay Daddy? Nagastos ng Daddy ay seven hundred eighty-five lang, no? Application fee, conversion fee, license fee, oh, di ba? Ang galing, di ba? <laughs> Nakakatuwa. Yon. So kapag foreign naman, ang uh, kakailanganin nyo ay yung original driver's license nyo, visa nyo, no? Dapat naka six months na kayo. And then, um, uh, ano pa ba? Driver's license, yung ano, yung uh, passport, yung harap, at saka yung uh, entry. Kung kailan kayo nag-entry ng Pilipinas. And then, ano pa ba yung pinasa ko sa daddy? Yon, no? Yung visa niya, yung mga resibo ng visa niya, ganyan. So, yun yung, to, sabi nga ng daddy, ang galing mo naman na iayos mo yung mga papers ko. Sabi ko, syempre, ang hindi ko lang akalain ay yung kanyang, uh, yung page sa, yung page sa passport niya na kung ano yung, yung entry niya dito, kailan siya nag-entry ng Pilipinas. Kasi, ano, kasi, ah, hindi ko naman akalain na kailangan yun. Eh, hiningan ako ng ganun. So, pina-photocopy na lang namin. So, yung medical naman, ay maraming medical doon. Alam nyo, mas mainam pa, ah, lumapit kayo sa officer and then, minsan nagre-refer sila ng medical kung saan ka po pwede magpa-medical. Ang nangyari kasi, nung nagpunta ako nung una, doon kami sa may parang clerk sa pinakaunahan ng gate. Ang Iba yung ni-refer sa akin. Kasi akala namin si Daddy hindi na talaga maaanuhan. Ang sabi lang kasi sa amin sa North, pumunta. That uh, doon baka may malaman namin kung papaano. And then, sinabi doon sa clerk na baka hindi ma-issuehan si Daddy kasi nga wala pang, parang ang bilang yata nung ano niya ay kung ngayon siya magre-renew, wala pa siyang six months. Kasi sa twenty-eight pa ang six months niya. Ngayon naman, uh, doon lang yun sa may parang pinakaunahan, no? Parang yung unang-munang, uh, parang information doon sa pinakaunahan. Ngayon, uh, ang nangyari, sige ako na lang, sabi ko ako na lang yung magpapa, magre-renew. Then, nireferan niya ako ng kung saan ako magpapamedical. Tapos, nung pumasok kami sa loob, pero bago pa yon, sinabihan din naman kami nung staff, nung sabi niya, pero tanong niyo din ma'am kung papaano ang gagawin ni sir kapag bumalik na kayo pagkatapos niya magpa-medical. Tanong niyo din sa window kung anong magandang gawin kay sir, kung papayagan ba siya or ano, kasi hindi ko rin masasagot ng buong buo. So, ibig sabihin, nagpa-medical muna kami. Tapos, pumunta na kami doon sa mismong sa loob. Tapos, tinanong ko yung kay daddy. Tapos yun, uh, inayos na, tinanggap. Tapos sabi, magpa-ano na nga, magpa-medical. Tapos tinanong ako, nagpa-medical na daw ba ako? Sabi ko, opo, kasi po hindi ko po alam na ano eh. Doon po kasi sa, <laughs> sa may, yung staff po sa labas, nirefer po ako sa iba. Kung alam ko lang po, sana nga nagsabay na lang kami. Sabi niya, okay lang, edi si sir na lang ang ano daw, si daddy na lang daw ang pumunta doon sa nire-refer niya na medic, na medical clinic. O de, punta naman kami doon at malapit lang naman din, lalakarin lang. Tapos bumalik kami, yon. Naayos na, finally, no? Nakakatuwa. Ah, uh, kung i-compare ko doon sa nung una akong nagkaroon talaga ng lisensya, yung etong luma ko, ang hirap ng inabot ko dito. <laughs> Sobra. Hirap talaga, grabe. Pero dyan, hindi. Tapos naka-able pa na makapamasyal ni daddy, no? So, yun lang. Na-share ko lang naman sa inyo. And then, uh, pauwi, uh, meron ako mga kulang na condiments na hindi ko nabili kay, ano, kay, kay Direct Way nung nakaraan. So, kaya naman ako ay nag, ano, na namili ng konti lang, mga condiments lang, mga wala pang limang libo yan. Tapos kasi may deliver din naman today, si Ate Ana na ang nag-asikaso kasi nga umalis kami. So, ang deliver today ay Nestle, no, nasa almost five thousand mahigit yan. Midland, magkano Midland natin? Si Midland may order din kami, yan yung mga Cheese Whiz, mga uh, Tang, ganyan, yan yung mga order namin dyan, mga Oreo. Tapos, uh, may nagdi-deliver na ng tinapay dito ng Monay. Kasi yung dating nag, yung isa pang bakery na nandito, na meron din siyang konting sari-sari store, umalis na siya. Tapos, lumipat na siya ng ibang lugar, parang sa may gawing pabahay, parang doon siya nangupahan. Tapos, nagdi-deliver siya, dinadala niya ako. And then, uh, sino pa dumating?
Si Kuya Joseph.
Ha?
Kuya Joseph.
Si Kuya Joseph. No, kay Kuya Joseph, nakamagkano tayo?
Naka
Naka, almost thirteen, twelve mahigit. O, yun. Iniwan ko na kay Ate Ana lahat. Inaayos ko na yan bago pa ako umalis, no? So, yun ang kagandahan. Tapos, si Ate Ana, maaga nga pumasok. So, shoutout nga pala mo. Ayan, sige, mag-shoutout nga muna tayo. So, shoutout kay Winnie. Sabi niya, true, nang umuwi ako ng Pinas, ang dami kong nakikitang Alfamart. Sabi ko nga, kawawa naman ang mga sari-sari store business. Nilalamon na ng mga malalaking business ang mga small business. Nakakalungkot talaga. Which is true. Alam niyo, nagkaroon, alam niyo si Daddy Park kasi si ano talaga yan eh. Si, si pala research, no? Yan ang research yan, ano ko eh.
O, pag-usapan natin. Si OSave pala, guys, ay private owned at uh, nag, ang nagfi-finance yan ay isang uh, Indian, ano, Indian yata. I'm not so sure and this is not one hundred percent, pero yun ang pagkaka-research ni Daddy. Isang Indian ang nagfi-finance sa OSave, no? So, again, hindi to accurate ha, pero ito ay private owned at pinifinance. So, hindi ka po pwedeng mag-franchise sa kanila, pero kung may property ka, po pwede mong ipa-lease sa kanila. They are looking for a lessor. Ibig sabihin, yung uh, hinahanap nila na lugar ay uh, property lang na po pwede nilang lagyan ng building at sila ang magtitinda, hindi ikaw, no? So kung may property ka, po pwede ka mag-apply sa kanila. Passive income yun, maganda yun. Kaya lang, ide-declare mo din sa B I R yun, syempre. So, hindi ko lang alam kung gaano katagal ang contract. Parang Alfamart. However, ang Alfamart kasi under ni S M, no? Part ni S M. And then, ang uh, presyuhan kasi kay Alfamart ay talagang pangyayamanin. Unlike kasi kay OSave at saka kay Dali, wala pa akong masyadong ano. Pero parang parehas lang daw yata si Dali at saka si OSave. Si Dali, uh, ang uh, eighty-five percent yata niyan ang may-ari mga Intsik. No? Dito kasi sa Pinas, pwede naman magnegosyo ang mga foreign. However, dapat at uh, fifteen or twenty-five percent yata or forty percent. Di ko lang sure kung ilang percentage. Dapat kasosyo ay Pilipino, no? Kasama sa kumpanya ay Pilipino. So mga Intsik ang mga may-ari, ewan ko kung mga Pilipino-Chinese yan. Di ko sure ha, si Dali. Pero si ano, private yan, and then parang pinifinance ng isang um, mag, malaking malaking Indian uh, business tycoon, no, na finifinance ang OSave. So, um, yon. Ang, ang parang goal ni OSave is hindi naman talaga literal na patayin ang mga sari-sari store. However, talagang tayo ang talagang dagok, sa atin talaga ang dagok ang epekto pag natabihan tayo. So, um, si Alfamart, guys, ay uh, ganun din, naghahanap din siya ng mga lugar na pupwedeng i-lease niya. Uh, ten years yata ang contract, and then kapag, kapag ka nasa, halimbawa ako may-ari nung property, tapos nilease niya sa akin, nilease sa, nilease sa akin ni, ni ano, ni Alfamart, patatayuan niya ng building yon. After ten years ng aming contract, pwedeng hindi ko na ituloy yon. Kung gusto pa man naman nilang mag-renew, pero ayoko na, okay lang yon. Yung building maiiwan behind. Maiiwan na sa yung ano. So may building ka na after ten years kung ayaw mong i-renew. No, ganon. Pero, uh, nag-aalam ko nagpa-franchise din sila. Hindi lang ano, uh, i-apply mo yung location mo, ganyan. Hindi katulad ni OSave talaga, lesser lang talaga yata ang kanilang ano, ang kanilang uh, target. So, uh, Ang target din ni O-Save ay um, hanggat maaari ay lumaganap siya at matabihan niya ang mga Alfamart, seven eleven, yung mga makaka, yung mga uh, gusto niya maging kakompetensya. So, indirectly or directly man, ano man ang dahilan, apektado talaga tayo. So, ito ang pinakamagiging advice ko sa mga upcoming na maghahanap ng mga location na uh, ng ano na para sa inyong hanap buhay. Kung hindi nyo rin lang naman kayang matapatan na kung hindi kayo parang wholesaler ang dating or parang presyo ni O-Save, wag na wag na kayong gagawa ng paraang madikit pa sa kanila. So, Mami Park, paano namin malalaman kung madidikitan kami o hindi? Kasi kahit madikitan kayo ng Alfamart, iba presyo ni Alfamart tsaka ni seven eleven. Tulad nga ng sabi ni Ma'am Winnie na marami na nga daw Alfamart. Pero Ma'am Winnie, wag mag-alala. Iba po ang presyuhan ni Alfamart. Ano po, ah, pangyayamanin talaga ang kanyang presyo, no? Uh, pipiliin at pipiliin pa rin ng tao ang sari-sari store. Pero kay Dali at saka kay O-Save, hindi ko talaga masasagot. Kasi talagang uh, living testimony na na nalaman ko yan ay through D T V twenty-six, no? So, vlogger din po si Kuya D T V, O F W, at uh, nagsasari-sari store na ngayon. So, sana i-follow nyo po siya, no? Mag-subscribe din po kayo sa kanya. So, talagang nasashock ako talaga na napakamura. And syempre, kayo na rin ang mga nag-comment dito na naka-experience na nito. So, isa na lang sa aking pinakamagandang mai-advise doon sa uh, mga mag-a-upcoming nga magiging sa maging sari-sari store, pumili kayo ng location na mas mainam pang hindi na baling marami kayong magiging kalaban na tindahan or hindi naman sobrang dami, no? Na literal na napakarami. Pero as long as yung lugar ay matao pero hindi malapit na malapit sa highway. Okay? Alam niyo po ba kung bakit? Kasi po, ang O-Save po, ang target po niyan, kung nasaan malapit si Alfamart, doon niya gustong magtayo. At kung saan may malapit na mga supermarket, doon niya gustong magtayo. Pangalawa, yung mga nasa highway talaga ang tinatarget na lugar niyan. So kaya kayo, huwag kayong magtitindahan sa mga highway na marami pang mga land, yung marami pang bakanteng lupa. Kasi baka dumating ang panahon, ang mga may-ari ng mga property na yan, ipalis sa mga nag-e-existing na mga convenience store na ito. Okay? So, kung pipili ng location, palengke kung palengke, kung talagang kakaririn, mag-wholesale, mag-wholesale go. Kung nasa subdivision, mas maganda. Uh, kung nasa isang parang compound, mas okay. Kung nasa isang lugar na uh, walang space para magkaroon ng uh, ganyang uh, convenience store, go for it, no? Pero wag na wag kayong, halimbawa, parang mga sabana, tapos nagiging progressive yung lugar. Nako, Yan kasi yung mga gustong-gustong dalihin ng mga O-Save Alfamart. Mga s-, ano, tapos uusbong na, mag-a-arise yung, yung lugar. So, ah, kung pioneer kayo, yes. Pero in the future, di natin masasabi kasi. Yan kasi yung mga tinatarget na nila ngayon. At napakarami ngayon ng mga individual na may mga property na along the highway, along the road, na imbes na sila ang maghanap buhay at magpakamatay magtinda, magpapalis na lang sila. Ibig sabihin, parerentahan nila yung kanilang property. So, kaya doon kayo mag-a-avoid, no? Ah, para hindi kayo maanuhan, para hindi kayo matabihan. Kasi ganyan ang gagawin nila sa buong Pilipinas. Okay, so now may idea na kayo. So, ah, Glenn Altes, five nine one two, yes, Mami Park, pinapatay nila ang small sari-sari store. Laban lang kami, Mami, and prayers, no? Kasama niyo po ako sa magdadasal para sa inyo kasi nalulungkot talaga ako sa nangyayari. Ricky Añuevo, Mami Park, yan talaga ang magpapabagsak sa di kalakihang sari-sari store. Kawawa talaga. Yes, kasi ang presyo natin, retail, no? Tapos nagre-retail din itong, uh, O-Save na to, tsaka Dali, pero ang mga retail price nila, Diyos ko po, mas mura pa minsan sa mga ahente natin. Literal, no? May, ang laki ng mura nila compare kay Puregold at saka kay ano, kay MerryMart. Tapos si MerryMart naman, bulky orders naman, ano? Kaya, nako, talagang isa siya talaga sa napakalaking balakid. Ayan. Ah, Alma Geronimo three one seven eight, sabi niya, true po yan, Mami. Ako din po, ang lapit po sa amin ng Dali, Alfamart at D B Mart. Talaga po kung di po five K to seven K, ngayon po swerte na lang pong makabenta ng one K a day. Talaga pong nakakalungkot, pero kahit ganun po tuloy lang ang laban, kahit papaano po nakakasurvive pa din po sa maliit na benta. Trust lang po sa iyong kakayahan. At, uh, o, ano yun, kanya-kanya naman po ng suki yan. Ayan. And then Ellen Pilar, thank you very much po. Clarissa Aragit, good morning Mami Park, sabi niya, thank you. <coughs> Uh, shout out to Glenn Alcantara, uh, Gian Alcantara, <laughs> five four three eight, sabi niya, grabe tong si Gian, nakita na pala ako, hindi pa ako binati sa palengke. <laughs> Sabi niya, hello Mami Park, nakita kita kahapon sa Santa Maria, yan yung suot mo, nung Sunday po yon, Tuesday na po ngayon. Yan yung suot mo, yan yung suot mong damit, kasama mo si Daddy Park at yung anak mo. Mas payat ka po sa personal at si Daddy Park parang pumayat siya sa video. Kasi parang malaki siya. Ayan. Natawa nga ako kasi kahit sa, kahit saan ako magpunta, andun ka. Sa bilihan ng candies at toys. Tapos sa frozen, andun ka din. Halos same tayo ng binibilhan, pati sa mga sibuyas at kamatis. Nahiya lang ako magpakilala at mukhang nagmamadali ka. Ah, halos magkatabi tayo sa sibuyasan. <laughs> Ako yung may kasamang batang babae. Stalker lang ang peg. Sorry, Mami Park. Ayan.
Ikaw naman, Gian Alcantara, nakita mo na pala ako, di mo pa ako binati. Ako po kasi sa totoo lang, kapag namimili, mabilis akong kumilos, no? Hanggat maaari talaga. Pak, pak, pak. Hindi po talaga ako, ano, uh, nag-aaksaya ng oras. Nagpapahinga lang ako kapag kami hinihintay kami na dinadala. Halimbawa, pinabubuhat namin, dadalhin sa sasakyan. Nagpapahinga lang ako dun sa karinderya, nagkakape at <laughs> may ginagawang kabalbalan, no? Basta nagre-relax lang ako doon sa may, ano, sa may karinderya. Yan, sa may likod ng Save More. Kasi po yan pong buong palengke na yan, guys. Diyan po ako laki. Marami po dyan yung mga old pa na mga nagtitinda ay mga kakilala namin. Mga kapatiran po kasi namin yan sa mga sa palengke. Yung pinagtitinda, yung pinagbibilhan ko ng sibuyas, kapatiran namin sa palengke yan, no? Si, ang tawag namin ay si Kulot. So, uh, doon naman sa, ano, napakatagal na rin yan, yung kay Mengs na mga frozen products, diyan po talaga kami namimili. And then, ah, uh, yung Direct Way kasi po, nung maging sari-sari store owner ako, existing na yan. Pero ang isa po sa sikat na supermarket sa Santa Maria din ay si Hipolito. Kaya lang po, masikip po kay Hipolito, napakainit at napaka-hassle mamili. Mura din po sa kanya. Pero mas pipiliin ko po si Direct Way kasi may parking na, may baggage counter, and at the same time, maganda ang kanilang supermarket, madaling mamili, no? So, ayan. So nga po pala, nag-usap kami ng daddy na sa pag-alis namin, may pupuntahan kami. Balak namin mamili ng, uh, mamili, mag-try sa O-Save. Susubukan lang namin, no? Siguro, uh, just to try to experience and para maipakita namin sa inyo, no? To vlog it, no? <laughs> Ayan. Try, alam, nakakita na po ako ng Dali sa Santa Maria. Tatry din po namin pasukin, no? Mag, mamili lang tayo ng mga anik-anik, no? Observe, observe lang tayo ng presyo. So, para magkaroon din kayo ng idea sa mga hindi pa nakakapamili doon at hindi pa nakikita, ganyan. So, magta-try tayo. And then, uh, yon, no? Ma'am Gian Alcantara, haki, nakita mo na ako, hindi mo pa ako binate, no? Meron din sa akin nag-comment dati, nakita naman ako sa iMart, namimili ako ng sofa <laughs> at saka ng lamesa. Nung naalala ko, kami dalawa ni Chechi yun eh, yung asawa ni Jobit, yung dati kong cameraman. Nung lilipat muna kami, di ba, Lumina muna kami natira muna bago kami lumipat dito sa Willow Bend kasi nalalayuan nga ako, nahahaselan dahil andiyan kami sa may Lumina, tabing subdivision, tas andito yung hanap buhay namin sa Willow Bend. So why not na lang na dito kami lumipat? So naghanap kami ng paupahan dito. So it happens na sila Cheche, la Jobit, yung kanilang uh, uh, landlord ay naging landlord din namin kasi siya yung, siya yung gumawa ng aming mga shelves. Ayan. So shout out. Next time, Gian, ha, batiin mo ko para naman magkaroon tayo ng ano, ng video-video, you know. <laughs> Ayan. Angeline, <clears throat> Angelina Pason, three one four nine. Sabi niya, totoo po, isang kanto lang ang Dali na dati emperador ko, malakas, malakas ngayon, halos hindi na gumagalaw. Dati benta a day, eight. Ngayon, swerte ng maka two K. Imagine, ang laki ng nawala. 'Di ba? Halos ano, eighty percent ang nawala. Imagine that. Bahala na ang Diyos. eighty percent ang uh, sales na nawala sa kanya. My God, Diyos po, sa totoo lang nakakaawa talaga.
Uh, from Maria Her- Herman Ramos, good P M Mami Park, saan po kayo namimili ng candy? Candy sa Santa Maria? Sa palengke po, napakarami. Doon po kayo sa palengke. <clears throat> Ayan. Merch Vlog seven two six nine, laban lang tayo. Ayan. So, yan lang po muna ang mai-share ko sa inyo, no? Sana na naintindihan nyo yung vlog ko for today's video. Kasi hahabulin namin ayusin to sandali kasi pagod na pagod din ako. Si Ate Ana, pagod. Matutulog na ako. Gusto ko na magpahinga. So, uh, see you on our next vlog. At uh, I do hope na meron na naman tayong mga learning videos na mapag-usapan. At maraming maraming salamat. I'll try my best na baka mag-live muna ako kapag ka wala akong uploaded video, no? Magla-live tayo sa tulad ng ginagawa ko paghapon. So, yun. So, bye!